So sa ngayon, ang isishare ko naman ay tungkol po sa kung magkano ginastos ko papunta dito sa Czech Republic.
Mapapalayas ka din wala sa oras.
Magandang araw po sa lahat. Welcome to ALER'Z YouTube channel and ALER'Z Facebook page tungkol po sa Malabanan. At kung saan man kayong lugar sa buong Pilipinas ay nationwide po kami nag-o-offer ng mga ganitong serbisyo. Narito ang mga sumusunod: mag-text lang or tumawag sa numero sa ibaba. Or mag-message sa Facebook page ko.
Magandang araw po sa lahat, lalong-lalo na sa mga subscriber ko na patuloy na nanonood sa mga video ko.
Hindi pwede mag-inuman dito.
So sa ngayon, ang isishare ko naman ay tungkol po sa kung magkano ginastos ko papunta dito sa Czech Republic.
Mapapalayas ka din wala sa oras.
Dahil hanggang ngayon, may mga nagmi-message pa rin at nagtatanong tungkol dito. Pero bago ko ituloy ang topic natin ngayon, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay Jefferson Lazaro Manuel from Dubai.
Si Tomtos yan eh.
Salamat sa pag-subscribe at panonood, pre.
Sabi nung matanda sa atin, ah, adventure ah.
At shoutout na rin kay Yuma T V.
Pilipini.
Maaari nyo pong bisitahin din ang kanyang YouTube.
Adventure ah.
So sa ngayon, umpisahan na natin. Isishare ko lang kung saan site ako nag-apply. Dahil yung iba kong mga kasamahan through F B page ng Great Care. Pero ako through Work Abroad sa Venture Management Agency. Located siya sa Parañaque. Malapit sa S N R at Duty Free.
Parang si Tomtos eh.
Sa loob ng Isla Cargo Compound.
Uh, lupit yung mga kabayan dito.
Pagkatapos, niline up ako for interview ng agency muna.
Mahal yan.
At yun, qualified naman ako. Kaya niline up ako interview para sa employer papuntang Czech Republic.
Yung mga lokal dito, may bihira lang din may sariling bahay.
At ang sumunod na nag-interview sa akin ay ang Grip Care Agency na nakabase naman dito sa Czech Republic, Europe.
Yan oh. Oo nga.
Ito po ang ka-tie up ng Venture Management Agency.
Yan nga. <laughs> Diyan nga tayo bumaba.
At sa pangalawang pagkakataon, nakapasa din ako.
Diyan, ayan. Diyan, kasi gumanon tayo.
Kaya ang sumunod niyan, pina-interview na ako sa employer ng Bernex Bimetal S R O na matatagpuan dito sa Molcheska Sihilna, Modres.
Tara na. Baka maiwan na tayo. Nako.
So, ang una kong ginastos ay ang N B I clearance. Ito po ay nagkakahalaga ng almost two hundred.
Sulit.
Tapos, ang pangalawa ay pagpapasuper legalize ko ng aking police clearance dahil ex-abroad ako ng Saudi. Pinadala ko siya through D H L forwarder.
Di
Ang bayad ay nasa three thousand seven hundred pesos. At pagkatapos niyan, doon ko palang nalaman na yung police clearance ko ay hindi na pala pwede super legalize gawa ng more than two years na. Eh gusto ko man mag-back out pero nagastusan na ako kaya tinuloy ko na. Nagpakuha ako ng panibagong police clearance sa Saudi. At ang bayad ay twenty-five thousand pesos. Pero bago yan, kailangan mo ng mga dokumento para sa pagkuha ng police clearance kung ikaw ay nasa Pinas na. Ang maisasuggest ko, kayo na mismo ang kumuha para hindi na kayo magastusan ng malaki. Dahil ang singil dyan ay seven thousand five hundred. Pero kung ikaw lang maglalakad, hindi ka pa aabot ng tatlong libo. Una, pupunta ka sa Camp Crame para kumuha ng Sundry. Doon sa Lab Crime. Ang bayad ay two hundred lang sa Sundry. Tapos kailangan magdala ng picture two by two with white background. At pagkatapos niyan, pupunta ka ng Manila City Hall. Magpapagawa ka ng P S A affidavit. Ang halaga nito ay nasa three hundred to four hundred. At pagkatapos niyan, dadalhin mo sa fourth floor para sa Kana. Ang bayad ng Kana ay nasa more or less four hundred din. At pagkatapos niyan, ipapa-apostille. At saka ko na rin pinadala sa Saudi. Panibagong bayad ulit sa D H L sa halagang three thousand seven hundred pesos. Dahil tatlo ang pina-apostille ko, umabot siya ng nine hundred pesos. At ipapatranslate mo into Czech language. Per page po ang bayaran dyan. Sa translation ng N B I ko, one thousand two hundred. Yung personnel na ng agency ang naglakad dahil busy ako. At ganon din sa police clearance ko sa Saudi. Dahil maraming page yun, kaya umabot ako ng ten thousand pesos. At one thousand naman sa notary nakalakip ng police clearance ko. Marahil magtataka kayo bakit umabot ng ganong halaga one thousand. Iyon po ay dalawang beses ako nagpanotary dahil ang unang pinanotary ko ay mali. At ang pagkatapos niyan tungkol naman sa medical. Ang medical ko ay umabot ng nine thousand pesos dahil tinaga din ako sa clinic tungkol sa linis ngipin. Pero dapat ang bayad lang doon ay nasa five thousand lang.
At ang panghuli na binayaran ko ay ang placement fee. Nakatumbas ng isang buwan sahod ko at plus dalawang buwan na hulog sa Pag-ibig. At ang total naman ay nasa sixty thousand pesos plus ten thousand na pocket money. Paalala lang po, malalaman mo lang ang placement fee mo oras ng kung ikaw ay may ticket na at malapit nang umalis para hindi kayo ma-scam o kaya maloko. Dahil kung meron man manghihingi na agency na hindi pa kayo na-interview o kaya hindi pa kayo nakapasa sa interview ay huwag kayong mag- maniniwala sa mga ganun. At ito na po yung total ng ginastos ko bago ako makaalis. More or less one hundred forty thousand pesos. Kasama na dyan lahat. Pagkain, pamasahe, at kung ano-ano pa. Huwag kayong manghinayang kung may panggastos naman kayo dahil mababawi nyo rin naman yan nang hindi pa aabot ng isang taon. Kaysa dyan sa Pinas, napakalabo. So ayun lang, sana may natutunan kayo sa aking panibagong video. At maraming salamat sa panonood. See you sa next vlog. ALER'Z.